Good morning, good morning. Kain tayo, guys. Kain tayo ng galunggong. Galunggong, guys. Oh, galunggong ang ating ulam. Pang-agahan, yan. Tapos sinangag na kanin. Yan na kayo, guys, kain tayo. Konti lang, mahirap mahirap. <laughs> Kain tayo, guys. Liga, guys. Yep. Yep. Yan na kayo, guys, kain tayo. Sarap. Galunggong. O, mamaya. Tikman ko nga to. Anghang. May suka ako. Sarap. Sarap ng galunggong. Sarap, guys. Halika, guys, kain tayo. Ang galing ko pala to. <laughs> Sorry. Hindi ko napansin. Ang sombrero ako, ha? Sarap. Kain tayo, guys. Sawsaw natin sa suka. Sarap. Maanghang to, maanghang. Kain tayo, kain. Sawsaw sa suka. Sarap. Sarap, guys. Galunggong. Sarap ng galunggong. Sarap. Kain tayo maya-maya, biyahe na tayo. Mamaya, mamaya. Purado yung pusa ng bigyan. Mamaya bigyan ko mga pusa at aso. Hati-hati kami. May masakit yung paa ko. Inaano mo naman.
Sarap, no? Sarap. Ubusin na natin. Sarap. Ubos. Ubos, guys, ubos. Oh, may gulay niya. Gulay. Ubusin natin. Thank you so much, guys. Salamat, guys. Advance Happy New Year sa ating lahat. Thank you so much. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Busog na ako. <laughs> Hindi ko na kaya. Busog na ako, hindi ko na maubos. Busog na busog na ako, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye. Advance Happy New Year sa ating lahat.